Hey guys! Welcome back to my channel! Hello! Ganda ng lighting. Wag na, maglakad ka lang. Ay, bilisan mo na. Mainit kasi. Wag na niyan. Abala ka. Wag ka na sumama. Bibili kami ng ulam. Yes. Bibili kami ng ulam. Okay, ulam! Tingnan nyo kung gaano kalayo yung bilihan. Malapit lang naman. Hindi siya malayo. Doon. Doon yung bilihan. Yes. Jing! Bahala ka nga, Jing! So, yan. Mag-walking, walking tayo. Lakad lang, lakad lang. Yan, kasama ko yung anak ko. Maglakad tayo papunta sa bilihan ng ulam. Ah? Huwag na magbuhat. Malapit na tayo, guys. Sa pag-init. Ayun na, malapit na tayo, malapit na. O, takbo doon, takbo. Sobrang init, guys. Grabe. Super init. Kaya ayoko lumabas kasi init. Pero wala tayong choice.
Yung pamangkin ko kahapon din, kahapon lang nalaman din yung board exam niya. Sabi ko, sana kung buhay ka yung kapatid ko, natutuwa sa'yo ngayon. Kasi namatay.
May ano, te? Ano lang natin, te? Huwag na egg! Huwag na egg! May ano kayo, te? May manok kayo, te? May pwede ihaw.
Pwede ba yun? Ano to, kalahati? Kaya lang frozen.
Malaki naman. Tapos dalawa lang kami ni Bonday.
Alam mo, ganito yun. Yung kalahati, i-adobo mo.
Adobo?
Oo, yung kalahati, ihaw mo.
Kailan ko pa ito maiihaw?
Mga alauna, ano na yan?
Alauna pa.
Wala pa asawa mo dyan? Huwag na kayo mag-
Day, ba't mo ko nire-record, Day?
Ha?
Ah, akin yan, te.
Ay, akala ko nire-record ako ni Inday.
Di, ano na naman tinda mo ngayong araw?
Di muna ako magtinda, Day, kay magligo-ligo muna kami, Day ba?
Ah, buti pa ka.
Diyan na sa ilog dyan ba? Sa tulay-tulay, day ba?
Diyan sa Trece.
Oh, nakaligo na kayo dyan?
Hindi. Maganda rin ba dyan?
Maganda, malinis na. Wala pang bayad entrance. Cottage lang 350.
Ah, pwede na yun.
Sip pa.
May ano.
Kay nagligo kami nakaraan. Balik naman kami kay mga bata ba?
Sarap maligo doon.
Mga bata ba?
Ano ba naman to, te?
Okay lang yan, be. Ano mo lang sa running water. Yan, running water, di ba?
Yati eh.
Ka-English na si Inday.
Ano to, te?
Ah, 128 lang. Okay, sa bumili kayong ulam ni Budjing. 128 yung kalahati. Di ba alam mo yung hindi mo na kailangan ng uling na pag-ihaw? Di ba yung parang yung pinagmarinitan mo, doon mo na siya iigahin. Tapos, maya doon mo na lang.
Bukas pa kami kakain nito.
Hindi, mamaya kakain na kayo ni Bunjing yun.
Sige na nga, eh, adobo ko na nga lang. Ano ba yun yung pangarap kong mag-ihaw, naging adobo na lang.
Oh. Dito mo muna, nakalimutan ko kung magkano.
Hindi na yan.
Dalawa lang naman pati kayo. O, 128.
Walang pichay, day.
Mayroon dahil. Ah, okay na yan.
Okay na yan, order na lang ako na pang tanghalian.
Hindi.
Kakaloka.
Ah.
Asan pichay natin, day?
Ito dahil, pichay.
Ano ginawa mo dyan?
Sir, sa inyo po.
Ano po, pwede pong umutang?
Pwede ko prenda yan, day.
Ay, naku, pag gwapo, mahal kasi yan.
Pambayad.
Pag ano, <laughs>
Naloko na. <laughs> Utang na po.
pag nagprinda ka dahil ng gwapo,
Oh, prenda ko yan. Wala ko pambayad, day.
mahal yan. Ba?
Iiwan ko muna tubusin mo na pag may pambayad nito, day.
Wag, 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 wag. Mahal yan, mahal.
Pwede yan, mautusan mo, day. Masipag yan, day. Kung pwede yan all around.
Di ba ba pininda tapos
Te, wala nang
Ganon din gagawin ko para sa asawa.
Mag-delivery boy, tapos all around pa. Pwede ka pa kamot.
Ganon din gagawin ko sa asawa ko. Sanla mo na kita pa.
Wala nang sibuyas, te.
Mahal nga lang.
Ayun, be,
Dalhin ko lahat ng mga <laughs> paninda.
Saan?
nandyan. Ayun, be, ayun, ayun.
Ito lang?
Dahil okay na to sa yung pichay na to.
Magkano yun?
So, wait lang. Nag-eat ka na ba ng rice?
Kinilo-kilo pala yun.
Bawal pa mag-drink ng juice pag hindi ka pa nag-eat ng rice, ha?
Dami nga eh.
Sisikmurain ka. Mahirap di ko kasi ma-English ng street, eh, kaya ang lang Taglish.
Ito, bawas ito.
Oh, sige. Nag-eat ka na ng rice? Di pa.
Hindi pa nakain yan, te.
Ah, mamaya na. Mamaya na mag-drink nito, ha?
Natin niya pa yung ano.
Mamaya na, sasakit yung ano mo, tummy.
Ito.
Ha?
Yung ano to.
Ano ba yan, Shell?
Oo na.
Sige, bayaran mo na, be.
Sandali lang naman.
23, guys.
Grabe naman.
23. Ah, dito, open daw yung mga sangla ng asawa. Pangit pag ganito. Sabihin, ay, pwede renew mo nga ako doon. <laughs> Sabi, nagustuhan ko na isama rin yung mukha. 54.
Di ba, sa sanlaan, depende din sa cellphone.
Oo.
Eh, yan, depende din sa itsura.
Oo. Tapos ano, sabi niya, parang i-renew na lang, tutubuan na lang.
Wala pa kayong ano? Wala pa kayong chicharon? 2 kilo to.
Wala pa. Dalawang 68.
Tapos, dalawang tray.
Tutubuan na lang, renew lang. Dalawang 3 itlog. 225, 225. 640.
Bili din tayo ng patatas.
Tutubuan na lang kita, renew, renew lang.
Renew, renew.
Di malakas yung ilaw na yun.
Ito pang kalamansi din.
Oh, maano na, try nyo yan. Buksan nyo. Malakas naman po.
Dahil kalamansi.
Di ba solar po ito?
Maganda rin siya.
Solar?
Saan binili?
Sa online niyang binili ni Madam eh.
Shopee ata. Parang Shopee.
Malakas din siya. Sa amin mahina eh.
Tingnan mo.
Solar talaga eh.
Yung nabili mo?
Magkano yung ganyan?
600 ata bili niya niyan.
Ah, kaya pala mahal eh. Yung sa akin, 300 plus lang.
Ah, kaya kaya yung lakas niya dahil pang 300 lang.
Kulang kulang 400. Sabi nila, meron daw sa mga is hardware, tag 2,000 daw. Ang ganda daw talaga ng ilaw dahil.
Eh, hirap naman dahil ng 2,000.
Di ba?
Masakit pa sa bangs.
Sakit sa bangs. Yan, okay na yan, 600.
Para ka nang bumili rin ng ano.
Solar din siya.
Sina-charge din naman sa araw.
Ma'am, pa-deliver gas.
Aw. Gas kuya sa ano sa...
Oo, 19 to. Antay ka lang doon.
Sige po.
Salamat.
Ansa lang. Dayo, kasing ganda mo to.
Narinig din ang asawa ko. Ay.
Wala na. Sabi mo, huwag mo na ako isanla. Maganda ka na doon. Kalamansi kasama?
Hindi pa.
Ah, sige. 640. Sige, ano yung mag-640?
Wala na.
Labo!
0.75.
Kasi lang para taas-taas yung sanla mo.
11. 651. <laughs> 651. Wala si Madam Te.
Ah, so hindi kayo papakuha ng kala, ano?
Kala. Yung ano siguro sa Shay.
Anong kala kaya?
Hindi ko lang alam te kung mag-ano kasi umalis siya eh. Pag kumuha si... Ah, sige po. Ay.
5. 51 na lang kulang dam. Sila ang na desisyon mo na adobo.
Kuya, pangalan mo?
Para ulam niya ni Bunjing yan, almusal tanghalian hapunan.
Ay,
Sinong mama mo?
Sabi ni Rachel, para desisyon tindera dito eh.
Ha? Mama mo, ang mama mo. Sino kasama mo?
Pero sabi ko, 6:51. Hindi, parang sobra-sobra na yan.
Si mama mo po?
Di ba 6 na to?
Ha?
Ay, nalaglag. Ay, 5 pa lang pala. 20, 30,
1.
35.
41.
Gusto mo sumama sa akin?
51 na 51.
Oh, 41 pa lang oh.
Gusto mo sumama sa akin?
Apo, yan na lang.
Ha?
Sasama na, sama ka na sa kanila. Sige, ampun ka na lang muna nila.
Wala pa kami bata. Anak mo, Tek?
Sa kanya po.
Ah, sa akin.
Ari na kami. Thank you.
Sige. Hindi mo na talaga ang papagawa ng ano yan, kasulatan. <laughs> 120. Ikaw, Shell, payag ka sa lama asawa mo.
Pwede din.
Thank you.
Pag walang wala na ako.
Ano yung buwisit?
Pag walang wala na ako, niloloko ko din yun. Isang laan na kaya, ibenta na kaya kita sa mga bakla.
Ay, wala pa. Wala pa po.
Pag biglang magkakapera na ako kinabukasan, nauutot. <laughs>
Ako ang tawalan mo kay Jax.
Ah.
Yung 4 na taon pala si Jax ang sa Bikatan.
No.
Hello, ma'am. Order ka ba?
Gusto nga namin dalawa ni Mami mag-work para makabili lang ako ng uniform.
Sayang ma'am kasi ano eh.
Alam mo yung utak niya.
Additional na ito pa siya natin.
Sabi niya, ako nga gusto ko na mag-work. Sabi niya, pag lumaki nga ako, gusto ko mag-drive din ako dyan kay Ate Amor para magkapera.
70 lang yung mo ma'am.
Bye, sister.
Kaya na yan.
Thank you.
Di ba ang kulit niya, no? Para siyang ano, magdadrive na raw siya.
Bagsak si Florida sa ano eh.
Ha?
Sa Cubs.
Bagsak siya? Mag-re-up siya. Re-up yun, pero kailangan habulin niya kaagad.
Ganun ba yan?
May mga nakaano na slot yan.
Oo.
Minuto lang kasi yan eh.
Ano kasi yun, te? Kapag kasi hindi mo na-confirm yung slot mo, mapupunta yun sa iba.
Hindi yun bagsak. Ay, hindi siya, bagsak siya o wala lang siyang slot.
Wala, wala.
Wala lang siyang slot.
Bagsak.
Ah, bagsak.
Hindi, imposibleng bagsak yun eh.
May ano kasi dun, te, pag kung
Kung bagsak, di ka na makapag-re-up kasi si Lily.
Hindi, magre-upload siya.
Hindi siya bagsak, magre-up
magkakaroon pa siya ng chance, te, kapag hindi na-confirm yung mga iba. Kasi nag-exam din ako dun, tapos pumasa ako, tapos hindi ko na-confirm. I-email ka kasi nila yun. Pag hindi mo na-confirm yung email mo, mapupunta yung slot mo sa iba. Kaya nabibigyan ng chance yung iba. Pag wala kang confirm.
Tanong ko nga.
Hindi, kung pasado naman siya, wala lang siya. Sabi ko sa'yo, mahirap ang slot ng mga medika, ang mga ano dyan, si Lily, yung ano,
Mahirap yung ano dyan.
Floor lang deliver, to floor.
mga medika, yung mga matataas na
Mahirap yung
Floor lang deliver.
cross.
Buti nga nakapasa ako dyan, te, kaso hindi ko na-confirm.
Si Lily umiyak noon kasi alam mo, pumasa siya kaya lang wala siyang slot.
Mahirap yung ano, exam.
Eh, siyempre, akala niya magagalit kami kasi siyempre, okay lang yun na kasi hindi talaga para, sabi ko sa kanya, pumasa ka naman, hindi naman nakakahiya yun.
Hindi, mahirap kaya, tas ang haba pa ng pila.
Sabi ko sa kanya, nung ano doon, hindi talaga para sa'yo yung binigay ni Lord. Sabi ko, siguro tayo hindi binigay sa'yo kasi wala siyang slot, sabi niya mo magre-re-up ako.
Paunahan kasi nung ano.
Nag-re-up siya. Yung pala minuto lang pag nag-re-up ka.
Oo. Kasi ngayon, di ba nga, kagaya sa akin, pumasa ako, pinost ko pa yun. Nakalimutan ko yung password ko sa email. Hindi ko mapindot yung re-up. Nawala sa akin yung slot. Mapupunta sa iba.
Kasi si Lily noon, nawala, hindi siya nakaano. Pero okay naman sabi ko, siguro kasi lalo kaming hirap na hirap noon kung arte talaga yung kinuha niya o yung architect. Lalo siguro pati bulbul ko, hindi na ako nagdi-day off. <laughs> Hindi ko
Magkano natin?
Ilang araw papasok sa college, te? Tatlo lang, di ba?
Hindi, depende sa course mo.
Hindi, tanga. <laughs> Depende yun sa course.
Ah,
Ay, sorry.
Saka depende sa school.
pwede ko siya.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Ka.
May mistake.
Kung yung mga course na ano, sa ganyan kasi mga medical course, mahal kasi yan.
Ano? Mahal pa yung mga activities niya.
Basta!
Mahal kasi. Nak, makatama ka ng egg. Mahal ang, ano bang course kinuha natin sa Akatsuki?
Ano,
Tinadala ko na ito yung ano to ah. Yung sa 1921. Ay,
Oo, si ano,
tsaka Edo.
19 19-1.
Wala ba siyang
gas pala, poy.
Sino te?
option?
Sino?
Si Lily? Kasi tatlo yun eh.
Hindi siya, ayaw niya ng re-up.
Tatlo yung inano ko dun, pumasa ako sa Eduk tsaka sa Office Ad.
Di ba, ano lang naman, isa lang naman yung, ay dalawang ano lang yon.
Sino nagbibideo na to?
May pag bibigyan ka kasi ng tatlong choice nun, tapos kung saan ka pumasa dun sa, kunwari, pumasa ka sa dalawa, pipili ka.
Hello. Hello.
Wala, kasi bakit?
Isa lang talaga siguro inano niya.
Hindi, parehas lang sila. Bakit lahat naman dito mga kaano natin?
Pasa!
Ewan, eh, nauna naman kasi ako sa kanya, te.
Oh, ikaw naman.
Hindi, ibig sabihin, yung siguro yung ano nila, time nila, isang
Pasa ulit. Laro tayo, laro.
Oo.
course na lang sa ano, apply mo.
Ah.
Sa amin kasi dati tatlo, bibigyan ka tatlong choice. Kasi exam mo yon. Kung saan ka pumasa, kung kunwari pasa mo yung tatlo, pipili ka doon.
Kinto cellphone.
Akin yan.
Ba't nagbibideo ka?
Kasi si ano, si Joshua ni Ate Kitri, di ba?
Naghahanap buhay ako dito. Naghahanap buhay ako pa epal.
Nakita na
Sino ito yung dadala ng Jeffrey Test?
Si ano yung naghalo-halo, yung malaki, ang,
yung face ko eh.
Oo, nadala ko na yun.
ay nadala mo na.
Ito yung sa black,
Wala pa siyang bayad.
Siguro iba na ngayon kasi tagal na.
wala, Gcash daw, te.
Jack, pasa!
Gcash.
Yung naghalo-halo.
Ah!
Yung nakamotor kanina rito?
Pakihugot mo nga yung e-bike.
Eh, try mo nga, pa-apply mo.
Jack, pasa!
Saglitan sila kasi may minuto lang yun eh.
Oo.
Boss!
Wala daw, wala pang announcement.
Wala pang announce ng re-up. Minuto lang kasi yung pag nag-announce. Kailangan maka-re-up ka.
Ano te?
Kaya lang, hindi na yung course na gusto mo.
Oo, pipili ka ng iba.
Kasi si Lily noon.
Pag bumagsak ka sa ano, unang in-exam mo, pili ka ulit.
Pero pag bumagsak ka, wala kang chance ng re-up.
Kasi sa amin dati, tatlo agad.
Ito yung 1,000 na yung block 18 na 30.
1830.
Tsaka yung
Sila isang course lang, magkano sila?
Break na naman, ah.
Kamo dito sa isoy lang sa ano. Tapos yung re-up. Yan, yung anak natin, nag-ano siya ng re-up kaya lang. Applied math lang yung available sa nursing.
Pag bumasa ka isa, pwede iba ng course.
Eh, hindi ka naman halimbawa, gaya nun, no, available lang, applied math. Eh, kung applied math, kung ako naman,
Hindi, ayaw niya, gusto niya talaga. Nung panahon ko kasi. <laughs> Ganon, ganon.
Jax pa na.
Tatlong.
Oo, tatlo. Tapos pumasa ako sa dalawa.
Uy, nice pass, Jax. Oh, ito pa. Ito naman. Dribble. Nice. Ikaw naman, Jax.
Pero try mo sa ibang school naman, may mga ano ma-exam man eh.
Jax na.
Hindi, may mga public naman ako kung gusto mo. Dapat pares kasi silang dalawa ni Lily, ayaw na nag-exam.
Suklian mo muna ako! <laughs> Ay, ba,
Dito, may open nga tayo eh.
Wait lang, hindi. Papatayin ko muna yung ano ko.